Isang mapagpalang araw muli mga kaibigan. Sa araw na ito ay nais ko muli kayong handugan ng isa sa aking sariling akda. At ang akda kong ito ay aking isinulat way back May twelve, two thousand eighteen at posted na rin ito sa aking Facebook account. Ang tulang ito ay hango base sa aking obserbasyon sa kaugalian ng mga taong aking nasa-, nakakasalamuha. Kung kaya't aking hinihiling minamahal kong mga kaibigan, samahan ninyo ako hanggang sa dulo ng videong ito upang inyong matunghayan kung ano ang nilalaman ng akda kong ito. Ang tulang ito ay aking pinamagatan, Instrumento ng Kapayapaan.
Sa isip 'di nawawaglit ang isang palaisipan. Sadya nga bang ang tao'y ipinanganak na kakambal ay kasalanan? Kasalanang saan nag-uumpisa, kailan ito maiiwasan? Kung ang nilikha'y mahina, saan man anggulo ng pakikipaglaban. Ang tao'y nilikhang may isip, puso, damdamin at karunungan. Isip siya nawang giya sa bawat gawaing dapat ay may kabuluhan. Puso't damdami panatilihing busilak at gintong sisidlan. Karunungang kaloob ay gamitin sa wasto't dalisay na pamamaraan. Subalit, isang katotohanan sa ngayo'y naglalarawan na ang tao'y sadyang ipinanganak na mahina at makasalanan, sapagkat sa kaugaliang mapanghusga sa kapwa, nawawalay ang kabutihan, karununga'y napapalitan ng ugaling baluktot at kalabisan. Madalas dahil sa kalayaan, nawawalay sa landas ang isang tao, umaalpas sa takdang guhit, naging matulis ang nguso. Salitang namumutawi sa bibig, kasing talim ng kutsilyo, maitatarak sa puso, hatid ay ibayong siphayo. Pakaisipin nawa ng bawat nilalang ang kanyang paghakbang. Kung siya man ay nakakaangat, manatili ang kapakumbabaan. Huwag magsilbing mitsa ng pang-aalipusta at kagaspangan. Itikom na lamang ang bibig kung ang dulot ay kasiphayuan.
Pagsumikapang manatili ang kababaan ng loob saan man magtungo. Huwag ipagyabang ang anumang bagay na mayroon ka dito sa mundo. Panatilihin ang tamang timpla, salita't gawa ng mabuting tao, at maging instrumento ng kapayapaan. Dulot ay kagaanan sa damdamin at puso. At dyan na po nagtatapos ang handog kong tula sa bawat isa sa inyo. Naway inyong kapulutan ng aral ang kahulugan ng tula kong ito. Bagamat isang payak lamang o simple sa mababaw na kahulugan, na pakaisipin nawa ng bawat isa sa atin na gaano man katayog ang narating ng bawat isa, manatili nawa ang kapakumbabaan at sikaping nakaapak pa rin ang ating paa sa lupa, gaano man tayo karangya o gaano man kalayo na ang narating natin sa buhay. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat, sa inyong walang sawang panunood at pakikinig na rin sa mga akda ko. At maging sa pagsuporta mga kaibigan sa aking munting channel. Ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoon ay sumain, sumainyo sa lahat ng pagkakataon. Muli, isang maraming maraming salamat at mapagpalang araw sa inyong lahat.
Yeah, my yeah.